Sir Bartolome, ano? Kailan po pinanganak ito pong bata na kine-question ninyo?
March twenty eighteen po.
Bawasan po natin ng siyam na buwan yung March twenty eighteen. Ano po? Bago po doon sa June twenty eighteen, magkasama pa rin po ba kayo ni Ma'am Annalisa sa isang bahay?
Bago, opo, opo.
Noong June twenty eighteen, kailan po kayo nagsama?
Nagsimula po kami ng twenty fourteen.
twenty fourteen.
Hanggang ngayon po.
Hindi po kayo naghiwalay, hindi po kayong uh, wala po.
Lagi po niya akong ano, hinihiwalayan.
Magkasama po kayo sa isang bahay.
Opo.
At pwede rin po ninyong masabi sa amin na mula twenty fourteen hanggang twenty eighteen, tuloy-tuloy po kayo nagsisiping bilang mag-asawa.
Bihira po. Bihira po ang ano namin kasi lagi po siyang galit.
Mm-hmm.
Kahit nga po yayakapin ko lang para paglambing lang, lang magagalit din po eh.
Kailan po nag-umpisa yung pagdududa ninyo?
Yung pong sinabihan niya po ako na ipakulong daw niya ako dahil hindi daw ako nagbigay ng suporta sa mga bata.
Mm-hmm.
Sabi ko, patunayan mo eh, ikaw bawal kang umadvance sa bumali sa trabaho mo, ako pwede. Eh, halimbawa, pag sinabi niyang wala nang gatas, wala nang makain, siyempre ako po yung lumalapit sa trabaho ko, bumabali.
Sa Berdilit sabi, nung nagkaroon na kayo ng mga pag-aaway, pinasok nyo na po yung pagdududa ninyo.
Hmm. Oh, sabi ko po sa kanya kasi sabi niya po, eh, kulong, pakulong daw ako. Sabi ko, okay, papayag, papayag ako kung yan talagang gusto mo, basta ipa-D N A natin yan. Kasi sabi ko sa kanya, kawawa naman ako kung hindi ko pala anak tapos nakakulong ako.
Maliban dito, may iba pa po kayong anak?
May panganay po ako.
Il- ah, dalawa po sila.
Hmm, dalawa.
Yun naman si kay panganay, hindi nyo naman kine-question na kayo ang ama.
Yan po, kini-question ko rin po yun.
Dalawa ngayon, dalawa po.
Oh.
Maliban dun sa pagiging hindi nyo kamukha at kamukha na ibang tao, ano pa ho ang basehan ninyo na hindi nyo po anak yung dalawang anak ninyo? Dalawa na pala ngayon, akala ko ito lang po yung si Bunso.
Oh, yan po. Yan po yung picture na yan at saka yung message nilang dalawa. Uh, nag, doon.
Ah, oh, so merong, merong pang ibang mensahe.
Yes po.
Hindi lang yung magkamukha sila.
Opo. Ang ano nga, doon nga ako na nagsisilos dahil mabuti pa yung lalaki, lagi niyang kinakumusta. Tawagan.
Nasaan ho ba itong lalaki?
Katrabaho po yan, katrabaho po niya yan eh.
Ah, katrabaho niya.
Mm, yan oh. Mag- mabuti pa sila, may picture na ganyan. Eh ako, ako ni isang beses hindi niyan kinukumusta eh. Sa, mula, oh, mula nung pagsasama namin.
Ganun po. Kung hindi ho ninyo ikagagalit, ano?
Opo.
Ilan taon na po kayo?
forty-five po.
Yung kinakasama po ninyo, ilan taon na po kayo?
Uh, balik kahapon po, naging thirty-six po siya.
thirty-six.
Opo.
Medyo mahaba.
Hmm.
Eh, ito po. Kilala nyo po siya, itong sina- pinagbibintangan nyo na ama?
Kilala ko lang po yan sa Pagka pangalan niya, dahil din sa ano nung misis ko sa Facebook.
Okay.
Ma'am Annalisa Asido, papasukin na po natin dito sa studio.
Ma'am. Mm.
Oo, nandito pala. Oo,
Nandito po,
Mm.
nandito siya.
attorney.
Ayan, mag- maganda.
Opo.
Oo.
Yung taong po yung pinagsilosan niya, sir. Buntis na po ako nung pumasok yan sa trabaho. Pinagbubuntis ko na po yung bunso namin. So paano magiging sa, sa ibang tao po yung batang yun kung kung buntis na po ako sa sa sa, yung sa bunso namin?
Okay. Yung panganay, pinanganak na nung pumasok tong lalaki?
Hindi po. Bago po ako nagtrabaho, bago po ako pumasok ng trabaho, may anak na po kami.
Para ma-resolve ba ito, payag ba kayo na magpa-D N A test?
Oh, yan po ang gusto ko po na ano.
Kasi kung sakasakaling aabot ito sa korte, eh, there is a possibility na ganun din, hamunin din kayo ng D N A test. Nakarehistro na ba ito sa pangalan mo?
Opo.
Tapos si panganay nakarehistro rin na ikaw ang tatay.
Yung dalawa. O, dalawa po sila.
Oo, kasi meron mga instances ano, sa batas natin na minsan hindi pa narirehistro yung bata sa pangalan ng tatay. Nagduda ngayon ng tatay. So magpunta siya sa korte. Si tatay pupunta sa korte, questionin niya yung paternity ng bata na hindi pa na ano, kasi ayaw niya mairehistro dahil hindi ko anak yan. Ganon. Minsan nagkakaroon ng tinatawag natin na D N A test para mapatunayan, di ba? Para ma-resolve na yung agam-agam ni sir.
Mm.
Ngayon, ang tanong po namin, handa naman po kaming tumulong para doon sa D N A test ninyo. Payag ba kayong dalawa? Magpirmahan kayo na magkaroon ng D N A test?
Sige sir, wala pong problema sa akin po.
Payag po ako.
At saka sir, hatid sundo po niya ako sa trabaho. Eh, ba't niya ako pagdududahan ng ganyan? Hindi na nga po siya nagsuporta sa dalawang bata eh.
Mm.
Gagasto ka lang kung kailan mo gusto.
Siyempre, yun lang ang may pira. Alangan na mag, kahit walang pira, gagasto.
May trabaho ka.
Sir, alam mo ba, pwede kang kasuhan ng B A U C yung hindi mo pagsuporta tapos ginagamit mo, kine-question mo ito.
Hindi po. Nagsusuporta po ako, sir.
Oho.
Nag, kasi sinabi, oh,
Kailan at, ka- at magkano binibigay mo fifteen days? Bawat fifteen days, magkano ba binibigay mo?
ay ito nga, kasi yung, kasi po, lagi siyang nagduda.
Di ba gagasto ka lang kung kailan mo gusto? Tapos pinapabayaran mo pa sa akin yung gasto mo?
Laging may duda siya na ang ang sweldo ko daw, kung saan saan napunta.
Di ba pinaparefund mo pa sa akin?
Sabi ko, pumunta ka sa opisina, ikaw kumuha ng sweldo ko.
Sir, ano po trabaho niya, sir?
Di, driver po.
Okay.
Ngayon, pumunta, kinuha niya. Nung nalaman niya yung sweldo, o di, eh, ako, meron time pa nga yung huli, nag, pinagpirmahan pa kami doon na yung seventy-five percent sa kanya. Mm.
Dalawang beses lang po yung nangyari, sir, na ano, pumunta ako sa opisina nila, kung kinuha ko po yung ano ng sahod niya, yung seventy-five percent po.
Mm.
After po nun, wala na po.
Mm. Mm.
Pagkatapos nun, sabi ko sa kanya, kahit sabihin ko pa sa kanya, pahingi akong pambayad ng kuryente kasi nga po kulang yung sahod ko.
Oh, may reason, may reason.
Tapos, ang sabi niya, walang natira, walang natira. Tapos madalas siya nakatira sa bilyaran.
Mm.
Sabi ko sa kanya, kung ganyan ka palagi, ano pang iuwi mo sa amin?
Hmm.
Magkano nga lang po yung sahod mo?
Pinaliwanag ko na yan sa'yo noon.
Sabi ko sa kanya, three hundred a day ka, three hundred a day.
Mm. O, ta- ngayon, mm.
Ngayon, di ba sabi ko sa'yo, three hundred a day ang sahod mo.
Mm.
Magsusugal ka pa. May sigarilyo ka pa.
Hindi nga sugal yun, naglilibang lang ako.
Sa isang kaha, kulang pa sa loob ng isang araw. Ano na iuwi mo sa amin?
Mm.
Di ba wala?
Nag, kaya naman ako nagbinggo-binggo dahil ayaw ko nang umuwi muna sa bahay dahil magpasundo na naman po siya eh.
Mm-hmm.
Eh sabi ko, kasi nung una, pag umuwi ako sa bahay, nakatulog po ako dahil sa pagod sa nagpagmamaniho. Eh, hindi ko narinig yung tawag niya magpasundo na kasi umuwi po yan minsan eleven ng gabi, minsan alauna ng gabi.
Halimbawa, nalaman po natin ang resulta. Hindi po kayo ang ama ng dalawang bata. Ano po ang balakin ninyo?
Hmm. Babawiin ko sa kanya yung tulad niyan, pinadala kong thirty mil doon sa magulang niya dahil plano nga namin magpagawa ng bahay, sabi niya.
Mm-hmm.
Tapos,
So, ibig niyo sabihin, titigilan niyo na yung, hindi ho kayo kasal, titigilan niyo na yung relasyon ninyo?
eh, siya naman po ang ano, may gusto niyan.
Maghihiwalay po kayo?
O siya po may gusto niyan, namimilit.
Paano yung bata?
Yun nga po ang inano ko, kawawa. Pinaintindi ko po sa kanya bago ako pumunta rito. Alam mo ba mangyayari ang kawawa yung mga bata?
Oh, hindi, ito po, no?
Oo.
Ito ang sitwasyon eh.
Mm. Mm.
Nalaman natin sa D N A test na hindi ikaw ang ama.
Mm.
Pero meron mga ibang tao na kahit na hindi ako ama, gusto ko na yung mga bata. Hindi nila kasalanan. Akin pa rin sila.
Oh, yun.
Kaya mo ba yon?
Yun. Kaya ko po yun. Y- yun ang una kong kinakasama eh. Eh, hindi, hindi ko yun ano, unang pakilala rin sa akin, dalaga.
Hmm.
Tapos nung naging kami na, biglang nag-aamin na may anak na daw pala siya.
Hmm.
Isa. Ay, ngayon, sabi ko, eh kung tanggap kita, kahit yung anak ko, tatanggapin ko na rin.
Kakapal naman ang mukha mo.
Oh, oh, kita mo?
Sinabi mo pa nga sa kapatid ko, bakit, pa, bakit ka pa nandito?
Ano, bakit nandito?
Hindi mo naman anak yung dalawa, di ba? Sabi ko sa'yo, o ba't ka pa nandito sa bahay kung hindi mo pala anak tong dalawa, di ba?
O ngayon, napatunayan naman na anak mo sila.
Hmm.
Ano naman ang masasabi ni, ni ano rito?
Ayaw ko na sa kanya, sir.
Oh, eh,
Oh.
Tama na po yun.
oh, yan nga po. Yan nga po ang sabi ko sa kanya.
Ayaw ko na sa kanya.
Kasi sabi ko sa kanya, bakit lagi niyang gagawin sa akin to na uh, ito nga ang huling ang pinag-awayan namin eh. Hiniraman ko lang ng dalawang daan, ipamasahe ko, mag-start ako ng trabaho eh. Sabi, sagutin ba naman akong paghiwalay, ang kapal daw ng mukha ko?
Ang akin lang ano, bakit pa kailangan natin malaman kung sino talaga yung ama? Bigyan natin ng pagkakataon na mag-usap kayo, baka naman maayos natin ito.
Yun nga po ang pag, ano ko sa kanya, ay nakahantong pa sa na gusto niya akong saksakin para manahimik daw ako. Gusto ko lang naman na makipag-usap. Sabi, ang sama po ang bastos niya.
Ang sabi ko sa'yo, kung masama lang akong tao, baka, baka sinaksak na kita sa bibig mo.
Bastos po. Nako, ang bastos mo nang sinasabi.
Galing ako ng trabaho, anong oras ako na uwi, anong oras ako pumapasok, puyat, pagod.
Hmm. Hmm. Naintindihan ko. Ka- kahit umaga, puro ka, puro ka palusot.
Tapos patalakan mo ako sa gabi?
Malilit na naman ako.
Malamang malilate ako.
Kahit, o bakit kahit chat-chat ko?
Kung malilate ako, mabawasan yung sahod ko. Wala ka namang binibigay ah.
Kahit chat-chat ko, ganun din ang ginagawa mo. Wala kang ano, paliwanag kung ano.
Ang obserbasyon ko lang, di ba?
Hmm.
Parang ikaw, ginagamit mo yung dahilan na hindi mo sila anak, I- i- igigitna mo sa argumento yun.
Hmm.
Dahil ayaw mo naman, sumuporta na lang Di ba? Ayaw mo na lang magsuporta. Parang ganun, dinudugtong mo eh. Dalawang release ang dinadaanan ng problema natin eh.
Hmm.
Si ma'am, ayaw niya na talaga sa iyo.
Wala problema po.
Oh.
Ang ano ko lang po talaga,
Payag ka ba na sabi niya, ayaw ko na sa iyo. Oh, maghiwalay na kayo.
hmm, wala pong problema dahil dahil ayaw ko na rin po dahil ano, kahit oh, wala naman akong kasalanan, lagi lang niyang inaaway.
Sa kanya. Oh, pag maghihiwalay kayo, magdidesisyon, pag-uusapan din natin ang kustodiya ng bata.
Oh. Hmm.
Oh, bakit kailangan pa natin ng D N A test?
Ay, ayun nga po ang ano, sabi ko sa, sa akin.
Baka mapahiya ka lang, sir.
Hmm. Yun nga po, kung ganun ang sitwasyon, ang gusto ko naman po, malaman ko talaga na mga anak ko, siyempre, pag nalaman ko, suportahan ko ng suportahan yung mga bata.
Gusto niya lang
Okay, good.
Oo.
ma-sure, attorney, kung sure talaga siya na anak.
Oo.
Kaso ito eh, nalaman mo na hindi ikaw o ikaw, eh ayaw niyang ibigay sa iyo yung kustodiya dahil maghihiwalay na kayo eh.
Hmm. Hmm.
Meron ba tayong na-resolve ang problema doon? Di ba?
Oh, yun lang po ang
Pag-aawayan pa rin ninyo yung kustodiya.
hindi, yun nga po ang ano ko sa kanya, nasa kanya na yun.
Di ba?
Kasi usually ang mga bata talaga gusto sa akin. Dahil yung mama daw niya laging nananakit. Eh ako, hindi ako mahilig mananakit kasi. Kaya yung mga bata parang naano rin siguro.
Tsaka ito masasabi ko sa inyo, sir, ano, ma'am, isipin ninyo paglaki ng mga bata, iisipin ng bata, pinagdudahan.
Kaya nga po, sir eh.
Hmm, yun, isa, isa pa po yan, sir.
Siya lang naman ang nagdududa sa mga bata eh.
Hmm.
Pinagdudahan na kung sino ang aking ama.
Sinabi daw nito na, sinabihan daw niya, Papa, sabi mo raw, hindi mo raw ako anak. Eh, diniretso nito na ano eh. Sabi ko, iba ang duda kaysa nakakatiyak na ako. Kaya yung ano, ang isa kasi, diretso tiyak na eh.
Oh.
Sabi ko, iba yung tiyak sa duda. Kaya nga ipa-D N A ka ako eh. Dahil, eh, mm,
Sige, wala naman kami magagawa. Pagbibigyan namin ng kahilingan ninyo.
mm,
Mutual po. Gusto niyo magpa-D N A.
mm.
Si ma'am naman, sigurado ka na siyang...
Opo.
Oh.
Oh, yun lang po ang,
At sinisigurado mo sa kanya dito, harapan na ito, na hindi ka nakipagrelasyon uh, sa...
mm.
Di po.
Oh.
Wala po.
Okay, isa lang ang ano ko, no? Baka pwede pa ninyong pag... Ako ang iniintindi ko, hindi kayong dalawa, ha? Ang iniintindi ko yung mga bata.
Opo.
Ang magiging epekto nitong D N A test to, kahit na mapatunayan na ikaw ang ama, titimo pa rin sa isipan nila na pinagdudahan mo.
Oh, yun. Mm. Mm, yun nga po ang ano.
Di ba? Pinagdudahan mo ang ina nila.
Yun nga po ang ano ko sa kanya na huwag mo akong
Masakit yon. Moving forward, paglabas ng D N A test, ganun pa rin ang magiging relasyon nyo. Hindi ako maniwala doon.
Ayoko na nun sa... Ay, ayoko na po.
O kita mo, makikipaghiwalay na yon.
Ayoko na po.
Kahit na may D N A test, di ba?
Ayoko na po. Ayoko na po. As in, ayoko na po.
mm.
Tulungan na lang din po namin kayo, sir. Ah, kakausapin po kayo ni Ate Odette sa kabilang studio. Ia-arrange na po natin sa E C D N A.